Meron sinasabi ang BIR tungkol doon sa smuggling of agricultural goods.
Okay.
The mere possession of smuggled agricultural product in any warehouse, any vessel, any transport, mapa-bus yan, mapa-jeep yan, mapa-tricycle yan, at iba pang pinagtataguan daw, ang kanilang isip dyan, they will consider it as prima facie evidence ng economic sabotage.
Ayan, kinaklaro na nila. Ayun. Oo. Off. But what if kung gaya pinag-usapan natin kahapon, meron naman silang papers na ano, papeles ng importation.
Hindi, kailangan nga smuggled eh. Halimbawa, makikita doon sa papeles na yon kung ilan ang shipment mo, pero ilan lang ang dineklara mo, eh, smuggled na agad yun.
Ayun, nagtugma.
Mere possession, prima facie evidence. So, sila daw ang lead agency rito. Paano yon? Hindi ba customs ang nakakaalam daw? Eh, sinali kasi yung customs doon sa council eh. So magkakabakbakan ngayon yung customs agents tsaka BIR agents.
Oo.
Enforcement ito ha. You are talking about enforcement.
Yun po ang latest natin dyan sa smuggling. Ewan ko lang kung pakikinggan ng mga taga-customs yung mga BIR.
Hindi, at saka,
Magkakaroon ng conflict dito, parang John, at kitang-kita.
ewan ko lang pati, kung yan mga pinagsasabi ng <laughs> BIR na yan, eh uobra sa council. Kasi ang unang ano dyan, yung ano eh, implementing rules and regulations which will have to be approved by the council. Ayun, balitaktakan yun.
Ayun.
Mga 2 years siguro yun bago makapagkaroon ng IRR.
Ayun. Eh, 2 years. So sa ngayon, wala pa mangyayari dyan.
Wala. You cannot.
Hindi, pero in the meantime, yung sinabi niya, any possession, warehouse, vessels, ano,
No, you cannot. No.
Mere possession daw.
mere possession eh.
You cannot do that.
Prima facie.
You will be contested.
Tama.
By who?
Immediately.
Oo.
Wala pa eh.
Wala pa rules and regulations.
Wala pang rules eh.
Eh, ano yung press release na yan?
Press release.
Ay,
Ito na naman
<laughs> Ikaw naman.
kumbaga,
tayo sa prepositioning. Ano,
ikaw naman,
Ikaw naman pare.
sinasabi ko.
pagbigyan mo na sila doon, eh, nagagalit ang taong bayan eh.
Oo. Oh, they need that. They need.
Nagagalit, taas ng taas ang presyo ng bilihin, tapos yung mga farmers, dalawa na po nagagalit. Yung consumers, dahil <laughs> walang humpay, pataas pa rin ng pataas ang presyo, although sinasabi nila ngayon, dahil daw nag-ease na sa export ang India, malamang, hindi pa sigurado, may pag-asa.
At saka partner. Oo. Malamang. Oo.
Ayan.
Ayan.
Na bumaba na ang presyo ng bigas worldwide.
Two step yun, ha?
Ayan. Ngayon, bumaba worldwide.
Malamang may pag-asa, two step.
Ang tanong na lang, Mahahawa ba tayo ron?
Yan.
Yeah. Eh, hindi tayo pwedeng mahawa daw doon dahil meron tayong grupo rito na humahawak niya sektor na yan. Yan. Diyan papasok yung anti-smuggling, anti-hoarding.
Operation.
Ayan. Eh, meron naman tayong batas noon eh.
Mhm.
Pero ang problema noon, hindi naman pinatutupad yung batas. So ngayon, ang nangyari lang, eh, mas mabigat ang parusa.
Dinagdagan.
So, pag ba mabigat ang parusa, patutupad na yung batas? Does it follow? Parang hindi, ano?
Meron pang pupunta yun. It's, ano, may pupuntahan pa yun. <laughs> May... <laughs>
Meron na naman pong dahilan tumaas ang presyo ng manok.
Mhm, mhm.
Nag-ban ang Department of Agriculture ng imports from France.
Mhm.
Pero ang bagay, ang ini-import natin dyan yung foie gras. Yeah.
Foie gras.
Alam mo,
Foie gras, ano lang po.
Taas sa cholesterol yun. Oh. <laughs> Masarap yun, pero delikado tayo dyan.
Galing po sa ano yan eh, sa BB, itik.
Mm. Mm.
bago sana sila maglabas ng mga ganyan, ban na from France, tapos simultaneous with that, pagtaas ng presyo.
Ganyan ban? Oh.
Baka mamaya pag nakita ng mga ni Raul Montemayor na 1,000 metric tons lang ini-import natin sa France, eh, tapos nagtaas ka kagad ng presyo ng baka magkagulatan tayo.
Magugulat. Ayan. Paano kaya yan?
Paano yun, di ba?
Oh.
How can it be?
May problema po.
May causality ba yan?
Aha. Yan. Pero nananawagan din daw po ang Phil-Export na kailangan kahit may ban. Nagkaroon ng ban kasi sa Europe. Yung mga products na galing doon sa mga forest na tinastas, mayroon silang ban dyan. Isa dyan yung palm oil.
Palm oil.
Okay.
Mhm.
Meron daw tayong pag-asa dyan. Pero sabi ng Phil-Export, hindi darating yon on its own. Kailangan natin trabahuhin. DTI,
Mhm.
kayo po pinatatamaan dyan. Baka hindi nyo alam. No? Baka naman, oo, baka akala nyo kung sino lang yung sinasabihan niya na
Baka hindi nyo alam. Oo.
Baka nakakonsentrate kayo kung saan.
kailangan.
Nakakonsentrate sila sa mga timbangan sa palengke at saka yung pagdadialog sa mga manufacturers ng delata at food product.
Saan? Ayun. <laughs> Ikaw naman.
Consumer protection. Ayan.
Let's be ready raw po. Yan. Yan po ang sabi ng Phil-Export. Oo.
Yung may mga iba-ibang policies pa daw kasi dyan sa Europe na kailangan tignan din. Hindi lamang yung ban.
Mag-suggest na kayo. Eh, Philexport, eh, 40 years na kayo nakikinabang eh.
Hindi, kailangan nila mag-press release. Kasi kumukuha sila ng pera sa mga members, di ba? Magbabayad ng dues, mga members. Kailangan may marinig na result sa kanila.
Hindi nyo na kailangan kumuha ng pera sa members kasi yun lang sa World Trade Center na ano ninyo, binigay sa inyo, eh, sapat na sapat na yun.
Bawit bunot na.
Oo.
Oo. Hindi nga natin alam magkano renta nun.
Alam natin.
Magkano napupunta sa gobyerno, alam natin. Wala pang piso bawat square meters.
Talaga.
Parang 50 centavos per year. Kung magkano napupunta sa PhilExport, di natin alam.
Yan, yan.
Ganito po kasi yung kwento niyan. Yung lupa na yan, napakalaki, ibinigay sa PhilExport.
Para mag-promote ng exports.
Makapromote daw ng Philippine goods for export.
Goods for export. Yan.
Ginawa ng PhilExport, nag-turn around, ibinigay doon sa international, ano yun? ICCP ba?
ICCP.
ICCP na real estate group. At nakalista yan as their properties na pinopro. Yan yung gumawa pare ng mga pueblo-pueblo na township.
Sa Cagayan de Oro, yes.
Oo, yan. So, hindi natin alam magkano yung binibigay ng ICCP doon sa PhilExport. Pero ang PhilExport, alam natin, wala pang piso per square meter.
Ang kanilang binabayad.
At ang head po ng council na namamahala niyan, ang DTI secretary.
Yeah.
Yan. So, pinatatamaan ng PhilExport ang DTI secretary, eh baka mag-ingat kayo. Baka makita-kita yung... Ha?
Mhm.
Hindi kaya makita? Baka makita, hindi naman.
Oo.
Sana wag.
Oo. Baka naghanap kayo ng pampabulag dyan.
Okay? Kasi po, kahit may mga magandang nangyayari, halimbawa, yan, balita na ang bigas daw maaaring bumaba na ang presyo dahil lang India nagluwang na.
Nagluwang. Yeah, nagluwang. So, opportunities to.
So may mga hope na gano'n.
Yeah.
Mhm.
Ang Central Bank, ang sinasabi po ni Governor Remolona,
Mhm.
Remolona.
this year gusto niya maging zero ang reserve requirement. Naku,
Yan.
Mhm.
napakalaking boost. Yung reserve requirement po, ganito.
Sa mga bangko.
Bawat piso na pumasok sa bangko, halimbawa deposit, eh a certain portion niyan, hindi mo pwedeng gamitin.
Sa bangko mo, nakaset aside.
Reserve ang tawag doon.
Reserve ang tawag doon.
Hindi umiikot yung pera na yun.
So ang gusto niya, pati yung reserve na yon mailabas at mapautang sa ano.
Ilabas. Ilabas.
Ganyan. Na, ibig sabihin, magluluwag. So dadami ng available funds, liquidity ang tawag po dyan.
Fund. Nako!
Aakyat ngayon, iikot ang ekonomiya. So may mga ganyan magagandang balita. Okay? Sa'yo ba magandang balita yon? Yung sinasabi ni Governor.
On the one hand,
Sa akin, napakaganda.
maganda. On the other hand,
Eh, saan napupunta yung pera?
yun.
Yon.
Kasi, baka yan, kukupongin niya, 90% of those available funds, eh kukupongin ng iilang sektor lamang at ilang grupo. Yan.
Sabihin mo na real estate.
Well,
Oh.
Kasi, ano yan?
Sino pa?
Sigurado na.
Number one yung real estate. Yeah.
Oo, sigurado yun.
kailangan ng real estate industry yan to, di ba, yung fund their expansion, land banking, construction.
Hindi kailangan <laughs> ng real estate industry yan. You concentrate on your, ano, give the titles to your buyers.
Ang problema po, yung confidence ng Filipino consumers, eh bumabagsak. Sabi ng Publicus Asia. May mga magagandang balita ah. Pero yung confidence, kasi nga, sino ba
Yung
Limitado.
nakakaramdam ng kahirapan, di ba, sa baba? Sinabi nga natin, ginagamit na nga yung mga savings.
it's not just confidence, parang distrust.
Oh.
Oo, parang di ba yung sa gold, yung selling of gold eh.
So yung ang 53% ang nakikita nila, baka umangat-angat ang economy. Bumagsak yan galing sa 57%. Yan po yung confidence level ng consumers. Okay? Ang perception po na pabagsak ang economy, eh 22%. 22% pa din ang perception na pabagsak ang economy. So meron tayong problema din sa cheer rally ba ng government?
Meron na.
Kulang sa cheer rally.
Bagong-bagong Pilipinas.
Ha?
Ayan, meron tayong darating ng mga cheer.
Eh yan, magaling yan eh, cheer rally.
Oo, cheer. Di ba?
Pero parang kulang sa ganon, yung confidence building.
Kaya nga nilagay si Cesar Chavez sa PCO para mag
Confidence building.
Pag-rally.
number one cheerer yan.
Oh, di ba?
Oo.
Oh, nilagay siya doon. Ano result? Bumagsak ang confidence.
Teka muna, bagong dating pala, bagong luklok pa lang dyan sa pwesto.
Ah, ganon. Talagang ano, ikaw may fighting spirit ka.
Eh, syempre, fighting, fighting.
No? Ah? Eh, mamaya po yung survey naman tungkol sa mga top officials, Presidente, Vice President,
<laughs>
Para sir.
Speaker, at saka,
Pero bago niyan, konting good news, well, yung doon sa pagpunta sa Tarlac ni Presidente, yung nag-inaugurate siya nung first advance lithium iron phosphate na battery manufacturing plant sa Tarlac. Ako gusto ko to dahil ito ay pangtulak dun sa <laughs> electronic vehicle ano natin.
really?
Alam mo yung electronic vehicle na
Punta riyan. Ano masasabi mo doon, sir?
Ako?
bruhaha na yan, pare?
<laughs> Bro.
Dapat ma-resolve mo muna natin yung ating mga
Hindi, teka, yan bang binagawang baterya na yan? Saan galing ang raw materials?
Baterya, oo. Hindi ba dito? Ito man
Ano sa atin? <laughs>
ito yung processing facility na nilapit doon.
Na from imported component.
Ah, from imported components din pala.
Di ba?
7 billion pa man din facility.
Tapos ang BOI, eh, idinamay pa yung presidente at dinala pa doon.
Ito yun sa mga pledges, di ba, na nakuha.
Matagal na yan.
Tagal na yan.
Hindi panahon ni BBM yan. Noon pa yan.
Ah, okay.